Ayan, welcome back mga boss at may bago tayong topic ngayon. May nagtanong kasi yung viewers natin, asa na ba yun? Basahin ko nga, sinulat ko dito. Si Intoy Mapa, ang tanong niya, boss, ano daw ang magandang speaker? Sabi niya, 2-way or 3-way? Pambahay lang daw. Maganda yung kalabog at buo yung bass. So unang-una dyan, bago tayo pumunta doon sa magandang kalabog at buong buo yung bass, ay pag-usapan muna natin ng bahagya yung ano, pahapyaw lang yung 2-way at saka 3-way. Ano ba yung ano? Ano ba yung 2-way at saka 3-way speaker o setup? Yung conventional o yung pinaka-common talaga na 2-way, 3-way setup. So katulad nitong nasa harapan, ito po ay ano, wala nga lang wire yan ha, kasi for demo lang. Ito ay isang 3-way setup. Meron kang woofer, mid-range at saka tweeter. Ang kinaibahan lang sa 2-way ay meron lang siyang woofer at saka tweeter, yun lang. So magbabago ba yan kung naka 2-way or 3-way setup ka? Magbabago ba yung bass mo? Sa tingin ko hindi, kasi sa 3-way naman, kung naka 2-way ka lang tapos nag-add ka pa ng mid-range, magiging mas malinaw lang yung mid frequency o mid-range frequency o kaya boses doon sa setup mo. Yan. Kung naka 2-way ka naman, same lang din yan. Walang pagbabago sa bass kung gaano kalakas yung bass mo dati, kung mahina or malakas dati yung bass mo, kung magto 2-way ka, 3-way, sa tingin ko parehas lang yan mga boss. So paano pa kung ano, sa tingin ko itong nagko-comment ay hindi siya kontento sa ano, sa current setup niya. Kung meron man siya, hindi siya kontento o kaya bibili siya. Sa tingin ko kung talagang habol mo boss ay bass, mag-add ka ng subwoofer sa setup mo. So pwede ka namang maglagay ng subwoofer na active. Yung active, yung may mga amplifier na sa loob at pwede mong i-hook up yan sa ano, sa line out, audio out or S-bus ng amplifier nyo. Meron yan, may mga output yan. Doon ka magtatap ng tawag dito ng amplifier mo, ng active subwoofer mo. So ngayon, pwede ka naman mag 3-way. Ito naman yung madalang o sabihin na natin hindi siya common. May mga ano, may 3-way setup naman na ang composition niya ay hindi ganito na woofer, mid-range at saka tweeter. So pwede ka namang setup ng kunyari sa woofer, woofer at saka tweeter. So pwede naman ganon. Pero Kung common setup lang yan, ibig sabihin nakaparallel lang yung woofer at saka sa woofer at saka woofer mo, kailangan ano siya, minimum of 8 ohms pareho kung i-connection mo ng parallel. Medyo masalimuot yun at saka gagawa na lang natin ng ibang topic yan. Pero ang mapapayo ko kay kuya, kasi ang habol naman talaga niya ay gumanda ata yung kalabog o buo yung bass. Kung meron ka ng ano, kung meron ka ng tawag dito, meron ka na set up dyan sa bahay mo, may amplifier ka na, may speaker ka na. So, ang pinaka mapapayo ko lang dyan ay mag-add ka ng active subwoofer o kaya mag-add ka ng equalizer sa setup mo. Sa equalizer kasi, yung low frequency pwede mong adjustin pa o timplahin pa para ma-achieve mo yung bass na hinahanap mo. Or palitan mo mismo yung pinaka-woofer mo kung meron ka na. Pero para sa akin, ang pinakamaganda para makuha mo talaga yung certain range ng frequency ay add ka ng active subwoofer. Madali lang naman yan i-set up. Pwede kang bumili. Iwan ko lang kung ano. For example, may ginawa tayo dito na ano ba yung binidyohan ko? Yung concert ata yun na 15 ata yun. Basta ganun, active subwoofer. I-hook up mo pa yan sa amplifier mo. Iwan ko lang kung hindi ka pa makontento sa bass. Pero depende kasi yan mga boss eh. Mayroong iba na okay naman yung setup. Iba-iba kasi tayo. Kahit nga sa taste sa music, di ba magkakaiba tayo. May gusto ng iba, may gusto ng ragatak, yung ragatak music, may gusto naman ng budots, may gusto ng mga rock or metal, glam metal, mayroong ganoon. Mayroon ng mga classical, mayroon naman mga love song. So iba-iba, kaya iba-iba din yung ano natin. Sa palakihan naman o sa palakasan naman ng bass, iba-iba din. For example, ako mismo, may dalawang pares lang ako ng 10 inches na at least 250 watts pambahay. Okay na ako doon. Pero may iba naman na mayroon ng apat na 15 inches na speaker, naka MCB box na or kung ano man box na ano, nakukulangan pa rin sila. Kumbaga hindi pa sa, depende kasi yan eh kung hanggang saan yung kakontentuhan mo sa ano eh, sa pagsa-sounds. Pero yun nga, ulitin ko lang, i-advise ko lang doon, kung meron kang setup na sa bahay mo, mag-add ka na lang ng ano, active subwoofer. Yan. So yung active subwoofer, yun yung may mga pyesa ng kasama sa loob o may built-in amplifier na yun. Jack na lang yung kailangan mo para maikabit mo dun sa amplifier. Mamaya lalagyan natin ng ano, ilalagay ko sa screen yung mga pwede pagkabitan sa likod. May sample tayo dito na amplifier. Yung sinasabi ko naman na woofer, sa woofer, At saka tweeter, pwede naman yun. Pwede, meron naman gumagawa ng ganong setup. Lalakas naman ng bahagya yung ano mo, yung pinaka setup mo kung mag-add ka ng ano, ng halimbawa kung meron ka ng ano, meron ka ng speaker tapos naka 8 ohms, mag-add ka pa ng ano, additional na subwoofer, pwede naman yun. Sa halimbawa naman kung bibili ka pa lang, katulad halimbawa, kunyari bibili pa lang to si kuya, nagtatanong pa lang. Alin doon, kahit alin doon ang bibilhin mo, 3-way or 2-way speaker, okay lang yun. Siguro para sa akin mag-add ka na lang ng equalizer kung bibili ka ng amplifier, speaker, at saka ano, tawag dito equalizer. Kung sa speaker naman, kung gusto mo talagang ma-bass, imbis na woofer, ang gamitin mo ay ano, subwoofer speaker yung gamitin mo. Iba-iba kasi yung ano eh, yung talagang setup. Hindi mo masabi na pangit yung setup ni ganito, mas maganda sa'yo. Nataon lang siguro na hindi niya type yung setup mo at gano'n yung kanya-kanya tayong taste mga boss. Yun lang. Ano pa ba? May dadagdag pa tayo? Wala na siguro. Yun lang mga boss ang may ano, i-co-contribute ko doon sa ano, sa mga nagtatanong. So 3-way or 2-way, walang ano, walang pagbabago sa bass yan unless talaga binago mo yung subwoofer o ano, yun. Wala lang tayo ditong malaking speaker para ma-demo. So yun lang mga boss. Maraming salamat. I-add up lang natin. So may mga amplifier na merong ganito na sub out or audio out. So pwede ka dito maglagay ng active subwoofer o kaya isa pang amplifier pwede sa ganito. Yung ibang amplifier naman merong ganito, super bass. So pwede ka rin dito maglagay ng yun, active subwoofer o isa pang amplifier. Kasi option yan eh, palabas yan eh. Pwedeng isa pang amplifier o kaya subwoofer yan. So sana boss nakatulong yung ginawa natin, may gagawin tayong kay ano, kay Kuya Efren, hindi pa. So nakapila yan. So sana nakatulong boss yung ano, yung ginawa nating video.